po ba kayong mga gustong itanong or sabihin sa ating mga resource persons? Uh, muli po uh, magandang tanghali po sa inyong lahat. Audo billahi minashaitanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Bismillahirrahmanirrahim. Wassalatu wassalamu ala rasulillahi Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ah, pagbati po ng kapayapaan at uh, pagpapala ng nag-iisang Panginoon Diyos sa inyong lahat. Ah, uh, aming uh, ginagalang na uh, ginang tagapangulo uh, sa akin pong pagdalo uh, sa pagdinig ngayon ako po ay uh, naliligayahan sapagkat narinig ko po ang uh, panig ng uh, ating mga resource persons uh, katulad po sa mga taga-gobyerno Ma naging malinaw po sa akin na uh, ito pong pagdilig nito ay hindi pa po nakakariting sa legal na usapin sa napakalinaw pong pagpapaliwanag na ang lahat ng po ito ay dadaan sa investigasyon. At yung po ay napakagandang uh, sinyales para sa ating mga kababayan sapagkat malinaw po na ang lahat ng karapatan ng bawat Pilipino ay atin pong ginagalang at uh, napakalinaw din po ng mga sagot ng ating mga nasa gobyerno na wala po tayong pinapanigan sa oras na ito ang lahat ay may boses pinakikinggan po natin ang mga nag-aakusa at uh, ganun din po ang pagdepensa naman sa uh, ng ating inaakusuhan napakaganda po ng uh, ganitong pagdinig sapagkat Uh, ang Senado, ito pong aming institusyon, ito po ay institusyon na gumagawa ng batas na magbibigay ng proteksyon sa bawat Pilipino. Ano man ang katayuan mo. At kayo naman po, dyan sa executive, kayo po ang mag implement niyan kung ano yung mga nagagawa naming batas. Ngayon po, gusto ko lamang pong magbigay uh, ng statement uh, mahal na ginang tagapangulo bilang uh, isang ito po ay hindi hiling ko na mailagay sa record ng Senado sapagkat ako po ay matagal ko na pong kilala si Pastor Kibuloy magkasama po kami, ma'am, noong panahon ng Pangulo po ay si Gloria Makapagal Arroyo. Kami po, kami pong dalawa ay magkasama sa peace sa lahat po ng uh, hakbang ni Presidente Gloria Makapagal Arroyo na magkaroon ng kapayapaan sa buong Pilipinas. Ako po ay hindi pa senador noon. Ako po ay isang artista na kilala sa usapin ng pamimigay ng pera. Pero kahit isang beses, hindi po ako hiningan ng pera ni Pastor Kibuloy. Ika nga po sa English, eh, not even once. At nung ako po ay uh, tumakbo na bilang senador at humingi ng tulong kay Pastor, kahit sinko, hindi po ako hiningan ng pera ni Pastor. Ang gusto ko lamang pong uh, sabihin sa ating pagdinig, kung ang ating pong mga matatapang na mga witness ay nakakapagsalita patungkol kay Pastor Kibuloy, ako din po ay malayang magsasalita na hindi po ako kailanman kahit na sino sa kingdom of Jesus Christ hiningan ng pera not even once At ako po ay uh, magtatanong lamang sa ating mga witness Alam niyo po Ako po ay gumawa ng isang pelikula Laban sa New People's Army ito po yung Memoirs of a Teenage Rebel. Marami po sa mga kasamahan ko na gumawa ng pelikulang 'yan. Kaparehas po ninyo. Nagsalamin, nagtago, hindi nagpakilala. Pati yung direktor namin natakot. Pero alam niyo po, nung tinanong nila ako kung ako ba'y magpapakilala, ang sinabi ko po ay opo. Hindi po dahil sa hindi ako natatakot. Kung hindi inisip ko po yung mga teenage rebels na naglabas ng mga mukha nila at nagsalita sila laban sa organisasyon na pinasok nila at sila ay inaabuso. Ang ibig ko pong sabihin, wala po akong pinapanigan dito dahil lang Senado ay kakampi ng bawat Pilipino. Ang gusto ko lamang pong sabihin kung tayo po ay mag-aakusa at titindig. Kaya natatakot po tayo o hindi. Kailangan harapin po natin kung sino yung inaakusahan natin nang nakikita po yung mukha natin at kilala tayo. Dahil yun po ang matatandaan ng susunod na henerasyon kung paano tayo tumindig. Yung lamang po, maraming salamat po, uh, ginang tagapangulo. Suguran Senator Robin